Hello! Kumusta po kayo? <laughs> Kumusta na ang buhay-buhay? Maulan ho dito at sa alam ko sa Pilipinas ay maulan at meron naman dadating na bagyo. Ang pangalan ay Dante. Mag-ingat po kayo dyan. Okay, ngayon po ang itopic ko ngayon is about dapat bang suportahan ang mga magulang ng mga anak at mga grandparents. Sige, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa. Simulan na natin to. Last year po, nag-share ako about sa family ng Carlos Yulo at saka yung sa nanay niya. Nagkaroon sila ng hidwaan. Naging viral sa social media na lahat ay may mga opinion. Ito ay dahil din sa kanyang girlfriend. Pero alam nyo, sa akin is uh, mga misunderstanding na hindi dapat pinapatagal at hindi dapat pinalalala yung issue. Na ang kailangan lang ay oras para magkasundo, magpatawaran. At ako naman ay naniniwala na hindi naman ginusto ng anak o ng magulang na magkaroon sila ng ganong hidwaan ng habang buhay. And I'm sure, I believe, na bago man sila umalis dito, sila ay magpapatawaran at sila ay magkakasundo-sundo. Kasi alam nyo, sabi nga sa Biblia, God hates discord. Discord means yung pagkakaroon ng hindi pagkakasundo-sundo or hidwaan sa isang pamilya. Ayaw po niya yan. Di ba sabi, mga magulang, huwag nating, kumbaga, sasagarin yung mga anak. At yung mga anak naman, eh, igalang natin ang mga magulang natin. So, may pare-pareho po at ang Diyos po ay alam niya ang magiging problema natin. And sa grasya ng Panginoon, tayo naman mga Pilipino ay mga magagalang sa magulang. Medyo about dapat pang suportahan ang mga magulang or mga grandparents. Okay, ngayon po kasi sa Pilipinas, nalaman ko po ito kay Doctor Ryan din, na si Senator Ping Lacson ay nagkaroon ng law na pinasa niya. Ito po yung law na Parents Welfare Act Bill. Napapaloob po dito na ang mga magulang ay dapat suportahan ng mga anak. Siguro nakikita yan, pinagbasehan yata nila yung marami kasing mga, mga magulang na o mga matatanda na ngayon na nasa sa street na, yung palaboy-laboy na lang, walang nag-aalaga. Siguro isa yan sa mga bagay kaya nagawa yon. At saka alam niyo sa probinsya, ang dami ko ring nakikita na nasa isang barong-barong naman dyan, sira-sira na ang bahay. Uh, mga magulang na matatanda na sila na lang ang nag-aalaga sa sarili at yung mga anak ay nag- naghahanap buhay at may mga kanya-kanyang pamilya.
At pag tinatanong, hindi na, din, hindi na rin daw nila alam kung nasaan na yung mga anak at hindi naman nag-aalaga sa kanila. So nakakalungkot, di ba? So ito pong bill na ito, ang mga magulang ay dapat suportahan ng mga anak. Kasi kapag hindi po sila sinuportahan, sila po ay makukulong ng six months at magbabayad ng hundred thousand pesos. Mas lalo pang malala kung bakit inabandon yung mga magulang, makukulong po sila ng siguro one year, nandun yata twenty-four months at magbabayad ng three hundred thousand pesos. Ay paano na sila makakasuporta kapag ganyan? Unang-una, may criteria po. Kapag ang mga anak po ay hindi nagsuporta dahil walang kakayanang magsuporta, hindi po sila mapepenalize. Kung wala namang kakayahan, pare-pareho silang naghihirap, hindi sila makukulong. At pangalawa, at kapag ang isang bata ay lumaki sa abusive parents, kumbaga na-confirm na abusive yung parents, hindi po sila makukulong. Merong dahilan kung bakit hindi nila sinusuportahan. Pero, ang mga anak po na meron namang kakayanan, kumbaga is uh, mayaman naman sila or may kakayanan silang mag-suporta, uh, pero inabandon nila, makukulong sila. O, di ba? Ano ba yung mga susuportahan? Ang susuportahan po nila yung mga may sakit, yung mga may uh, hindi na kayang um, pag magtrabaho para suportahan ang sarili, bedridden na, disabled sila. Sila yung mga dapat alagaan. So, yun po yung criteria. Alam niyo dito sa Australia, ang mga magulang dito kapag ka nasa may edad na, nilalagay na nila sa Home for the Aged o kaya sa retirement village. So, kaya mga anak naman ay nagtatrabaho lang at dinadalaw lang sila. Sa nakikita ko naman, in my opinion, tayo po mga Pilipino ay likas naman sa atin yung mga maalaga tayo, likas sa atin yung naawa tayo at mapagmahal tayo. And palagay ko naman hindi na kailangang i-enforce ng law para tayo ay mag-alaga sa ating mga magulang. Kasi naturally, mahal na mahal po natin ang mga magulang natin. Ako may kilala ako na kahit pinabayaan sila ng tatay nila o ng mga magulang nila, pagtanda nila, alam niyo, naawa pa rin yung anak niya, yung kaibigan ko, at inalagaan pa rin, sinusuportahan pa rin. So para sa akin is hindi na natin kailangan pang i-enforce ng law yung ating pagsuporta sa magulang.
We should not be obliged. Gagawin lang natin ito dahil not out of love but out of duty. Pero sometimes nararamdaman natin yon. Pero sana mangibabaw yung love natin kesa yung parang obligasyon mo.
Grabe na po ngayon ang buhay. Parang rat race na eh. Busy sa mga ginagawa natin. May kanya-kanya ng pamilya.
Pero paano ba natin to pagiging balansehin? Paano ba natin alagaan yung, yung mga taong nagpalaki sa atin? Sa aking palagay po is, kailangan po nating alagaan talaga at kailangan po nating suportahan talaga. Kasi um, darating din po ang araw, mangyayari din sa atin yun. I'm not saying naman na nagla-, inalagaan ko siya para alagaan din ako. You need to set an example to your children kasi lahat tayo may stage na ganon. At mahal na mahal ng Panginoon yung mga less fortunate people, ang mga elderly, lalo na yung may mga kapansanan. At tayo bilang nilikha ng Diyos, kailangan po nating maging instrumento ng Diyos para sa pangangalaga sa kanila. Bilang kamay ng Diyos, bilang pagmamahal ng Diyos, yun po yung dapat natin gawin. Mayroong katuruan ang Panginoong Jesus tungkol sa kung paano siya um, i-please. Sabi nga, when you feed the hungry, when you visit those who are orphan, pinainom mo yung stranger, pinakain mo. At may nagtanong, paano po namin ito magagawa sa iyo?
Matthew twenty-five, thirty-four to forty says,
Then the king will say to those in his right, Come, you who are blessed by my Father, take your inheritance, the kingdom prepared for you since the creation of the world. For I was hungry, and you gave me something to eat. I was thirsty, and you gave me something to drink. I was a stranger, and you invited me in. I needed clothes, and you clothed me. I was sick, and you looked after me. I was in prison, and you came to visit me. Then the righteous will answer him, Lord, when did we see you hungry and feed you, or thirsty and give you something to drink? When did we see you a stranger, invite you in, or needing clothes and clothe you? When did we see you sick or in prison and go to visit you? The king will reply, Truly I tell you, whatever you did for one of the least of those brothers and sisters of mine, you did for me. Ayan, yan po yung sinasabi na kung ano yung ginawa mo sa kapwa mo, brothers or sisters, ginawa mo rin yun sa Panginoon. So that means, sabi doon is, yung mga magulang at mga lolo at lola natin, kung ano yung ginagawa natin sa kanilang pangangalaga, ginagawa niyo rin yun sa Panginoong Jesus. So, the Lord is looking after the least fortunate people, katulad ng mga matatanda, mga elderly, at yun yung mga kailangan, mga vulnerable people na ang um, kailangan ng pangangalaga. Alam niyo, ang pangangalaga lang naman, eh, hindi lang naman yung uh, sa financial. Nasabi ko na to sa inyo, um, maging sa oras na binibisita natin sila, pagpapakain sa kanila, pagpapadala ng mga groceries or mga something. <laughs> So, yun yung isang bagay. At sa atin pong mga Pilipino, nakamulatan natin na meron tayong paggalang sa mga matatanda.
And hindi ho tayo mahirapang gawin yan. Kung meron man pong nakaranas ng ganun, maaring kailangan lang nila ng paalala. I believe na meron naman talagang nakakaalala naman sila. And I
Kung makapasa man or kung gagawin man ang ganitong law, sana ang makinabang ay hindi lang mga mayayaman o yung may mga kakayanan, yun talagang ang makikinabang ay walang kakayanan na masuportahan ang mga magulang. Kasi sometimes may mga bill na naipapasa pero ang nakikinabang pa rin yung may mga pera. Sana ang gobyerno ay maging patas din para din sa mga may hirap na mapakinabangan ito. Kasama din sa proposal ni Ping Lacson ay magtatayo daw ng old age home sa probinsya at sa public o private man ito o public sa probinsya at maging sa city. So ito daw ay magkakaroon ng fifty per parents. Ang gagawin ay um, ang government ay mag-provide ng shelter at ng mga pagkain sa araw-araw. Maganda ito, ano? <laughs> Ang galing. So it's not only the function of the government, but it's only a shared responsibility ng mga anak, ng mga magulang na merong na mapapasama dito sa programang ito. Palagay ko naman lahat makakasama. So sana ay maging okay ito. Panalangin po natin ang ating gobyerno na sana ay maging uh, matagumpay ito kung ga- magagawa man ito. Salamat po sa pakikinig nyo. Talagang very challenging po yung mga issues ngayon. Salamat kay Doc Ryan na tinulungan niyo ako kung ano yung magiging topic ko. Pero <laughs> yun na nga, medyo ano ako ngayon sa oras kasi napaka-busy at the same time. Para bang kailangan ko na mag-exercise at ako'y nanghihina palagi. Pero hindi. Sa awa ng Diyos ay ganun pa man ay nagiging maayos naman.
And don't forget po na ang buhay po ay hindi meaningful kapag ang iniisip lang natin ay ang sarili natin. So, kung sinabi natin na pinaghirapan ko ito at ibang makikinabang, eh ganun po talaga. Hindi po natin pwedeng sabihin na tayo lahat makinabang. Ang ibig pong sabihin yan, i-share po natin, lalo na sa mga mahal natin sa buhay. Pero hindi naman po nangangahulugan na sila ay aasa sa atin, di ba? Yung ibig sabihin is um, kung meron lang. At hindi naman ibig sabihin na um, sila, tayo na, magdidepende na sila sa atin. Yun lang pong mga less fortunate people, yung hindi na kayang alagaan ng sarili, katulad ng mga magulang, yung mga matatanda sa atin. Okay, salamat po <laughs> and, and God bless you. Mag-ingat po kayo.